Hello mga Zay! Nandito na naman ulit ako at ayan nga, ipagpatuloy natin yung ating pagtutupi kanina dahil hindi nga natapos. At nadatnan ko nga dito si Ate Drone B ay paiyak-iyak dahil masakit yung puso niya at mayroon na siya. O diba? Ganyan si ate pag mayroong dinadatnan sa buwanan niya.
Ha? Ano daw? <laughs> Ganyan talaga yung ate namin pag dinadatnan guys. Masakit talaga yung puso niya, no? At umiiyak talaga yan siya. Pero hinahayaan ko na lang yan siya hanggang mawala yung sakit ng kanyang puson. Tapos hindi nga siya nakapagtinda doon sa tindahan at nainis naman si Amshi, no? Kaya sabi ko kay Amshi ay uh, hindi mo pa kasi naranasan na sumakit yung puson mo. O di ba? Pag maranasan mo yun, maanohan mo talaga yung nararamdaman ng ate niya. So ayan na nga guys, no, tapos na tayong magtupi at bigla namang dumating yung mineral kasi every other day yan silang nagde-deliver dito sa amin. Kumuha lang ako ng twenty-four pieces na mineral dahil may, nat may natira pa naman na twelve na container. So ayan, at bigla ding nag-deliver yung Mega Sardinas. Kaso lang marami pa naman tayong sardinas doon. Ayan, at kumuha lang ako sa kanila yung ano, ito siya, yung Prime Whole Corn at saka yung Prime Cream Corn. Ayan, anim-anim lang yung aking kinuha. Tapos ito yung Mega o Mama Tuna Apritada, Flex and Oil, at saka yung Hot and Spicy Caldereta. Ayan, tagi isang dasin yung kinuha ko guys kasi nga pupunta mamaya dito yung panel ng Marlboro at saka yung Mighty. Baka wala tayong ibigay mamaya, kaya ayan, tagi isang dasin lang yung kinuha ko. At hindi na ako kumuha ng ibang product nila dahil meron pa naman ako dito sa aking tindahan, no? At baka wala tayong ibigay mamaya pag pumunta na yung dalawang panel ng sigarilyo dito. So ayan lang yung aking mga delivery for today's video. At saka ayan yung ating binayaran, one eight zero eight. At saka ayan yung kanilang presyo. Ayan, kayo na yung maghusga kung magkano yung presyuhan dahil yung benta ko doon sa Mama Tuna ay thirty-five pesos. So ayan, fast forward na tayo, no? At, at nandito yung mga pamangkin ng aking asawa at saka yung mga tambay lang dito. Ayan, kumuha sila ng pili. At ayan, binuka-buka na nila dahil piprituhin daw yan nila mamaya at lagyan ng sugar. Masarap din yung guys, yung nilalagyan ng sugar, no? Yung parang, parang piniprito-prito ba.
Ayan, ang daming kuha nila na yan. At sinabi ko sa kanila kanina bago sila umalis ay magdala din sila ng santol dahil marami ngayong bunga ng santol. Kaso lang is wala na daw silang lalagyan kaya ayun, hindi sila kumuha ng santol. Pili lang yung kinuha nila, no. Ang lasa naman nito is para siyang talisay doon sa amin sa Masbate. Ganyan, naalala ko nung maliliit pa kami, kumukuha kami ng talisay kasi parang ganito din yan siya. Tapos binubuka mo siya, kinakain. Parang same lang din yung lasa niya. Ayan, manamis-namis siya. Ayan oh, tapos bubukahin mo pa talaga <laughs> yung pili na yan, tapos bago mo makain, oh, di ba? <laughs> Ayan, ang dami nilang pumunta doon tapos hindi sila nagkuha ng santol. Ayan, at nagdaldal-daldal ako dyan na bakit hindi kayo nagdala ng santol. Api, puro pili lang yung dinala nila niyo. Sabi nila is wala na daw silang lalagyan. Ayan, shout out sa mga taga-tambay-tambay dito sa amin. Yan yung mga ginagawa ng mga bugoy dito guys, yung walang mga trabaho ba. Minsan is nag ano yan sila, napunta yan sila doon sa uh, sa bukid, nangunguha ng mga butong or silot ba dito tawag. At ayun, mag ano sila, mag-trip lang, kain, kain. Tapos ayun, pag nagsawa na ay magtagay-tagay na. At tawang-tawa nga yung pamangkin ng aking asawa, si Kevin Duran, shout out sa kanya. At saka yan, si James Red daw, shout out din. <laughs> O diba? Ayan sila guys, sila yung nanguha ng pili, no? At saka pagdating ko nga dito sa tindahan, ayan, tinawag ako ni Ate Drone B. At bigla na nga dumating dito sa atin yung panel ng Marlboro. Ayan, at buti na lang din at nakabayad ako, no. At kumuha lang din ako ngayon ng tatlong rim ng Marlboro. Kasi nga matumal ngayon guys, kasi wala pang pasok. Yung aming ang lumpia wrapper is napakatumal dahil nga walang pasok ngayon. Kaya ayan, tatlong rim lang yung kinuha ko. Baka pag sunod na pagbalik nila ay hindi ako makakabayad, no. Kaya ayan, tatlo lang muna yung ating kukunin ngayon kasi napakatumal nga. At sabi ni Kuya dyan is meron daw promo ngayon yung Marlboro kasi bago daw yung Marlboro natin. Meron daw mga code-code doon sa loob at i-scan. Ayan yung ating babayaran, four thousand six hundred fifty. At tingnan mo naman si Alter guys, nanghingi ng Yakult dahil pinapaliwanag niya dyan sa akin, yung Yakult daw ay nakakatanggal daw ng bakterya sa tiyan. Tingnan mo, dahil nakita niya da sa cellphone na may patalastas. Ayan, kaya kumuha ng Yakult at ininom yung Yakult. Nakita lang niya kung ano-ano yung nakita niya dyan sa cellphone ay ginagaya-gaya niya. Tapos minsan is nagpapabili yan siya kung ano yung mga nakikita niya dyan sa cellphone. So ayan, dahil hapon na, kami ay maniningil na naman ulit.
Ayan, parang ano pa si Alter ba? <laughs> Parang nalulungkot pa yan, yan siya dyan dahil nga kagigising niya lang.
So ayan, at hindi nga pumunta yung panel ng Mighty dahil hapon na naningil kami. Ayun, hindi na lang sila nagpunta, no. Ewan ko kung bakit hindi sila nakapunta.
At ito na naman ulit tayo. Nandito na naman tayo sa traffic traffic area, no? Ayan, dito malapit sa ginagawang kalsada sa may Paranas na ito, guys. Ayan, at traffic traffic talaga dito. Tapos ang ganda ng tanawin, na pa tingin ako doon sa daanan na may kalabaw. Ayan, at papasok na tayo. Dito na tayo sa loob ng Paranas. Ayan, at maniningil na naman ulit tayo. Matumal ngayon yung lumpia wrapper. Kunti lang yung nag-order. Dalawa lang yung nag-order sa amin at dalawa lang din yung ating dili- diniliveran ngayong araw. Ewan ko kung makakabili tayo ng harina nito dahil nga dalawa lang yung ating sisingilin. At ito na nga, at nakipagmaritisan pa talaga ako dito. <laughs> Marites talaga si Barbie Doll. <laughs> Charot. So ayan na guys, no. Bago maningil, magmarites-marites muna. O di ba? Akala nyo masungit ako? Friendly to, char. <laughs> O di ba nakipag-aper-aperan pa talaga, nagmarites-maritisan pa bago kunin yung ano, yung bayad. Ayan, at dito din tayo sa kabila. At nagpulot-pulot din ako ng lansones at tinikman natin kung matamis ba yung lansones nila. <laughs> Kunwari lang. Tapos na nga guys, ay tapos na tayo maningil, no? Ayan, at nag-isip na ako kung ano yung mauulam namin. Kaya naisipan ko maggulay naman tayo ngayon at lagyan natin ng ano, yung karne ng baboy, baka ng one hundred lang. Tapos yung pakbet naman namin is one hundred din. Budgeting ngayon dahil konti lang yung nasingil namin. Ayan. At pinahiwa-hiwa ko na nga yung ating biniling pangsahog sa ating pakbit. Ayan, at nangungulit nga si Alter dyan kay Ate Amshi dahil si Ate Amshi yung ating taga-video ngayon. At buti na lang talaga sumama din si Ate Amshi, no, at meron tayong mai-upload ngayon. Ayan na nga, at pauwi na kami dyan. Iwan ko kung bakit nabasa yung may puwita natin nyo. At si Alter parang ikog nga dyan sa puwit ko. <laughs> Sunod ng sunod. Ayan na nga. Konti lang talaga yung nasingil namin ngayon guys dahil nga is napakatumal ngayon ng lumpia wrapper. Dahil nga walang pasok, malay mo next week is may pasok na. Baka marami na naman ulit order sa atin ng lumpia wrapper. No, ngayon matumal. Kaya hindi muna kami bibili ng harina ngayon guys. At magpautos na lang tayo kay Pansot mamaya dahil yung nasingil ko is mahigit lang five hundred. Hindi kaya bumili tayo ng isang sakong harina. Kaya doon na lang sa bahay kukuha tayo ng pambili ng harina. Pabalikin na lang ulit natin si Pansot. So ayan na nga, at pauwi na nga kami. Yun lang yung pinambili-bili namin. Hindi kami bumili ng tinapay at tsaka ulam lang talaga yung binili <laughs> namin. Para pang ulam na ngayong gabi. O diba? O siya. Ang dami ko na namang ulit daldal.
Hanggang dito na lang yung ating video at maraming salamat sa inyo sa mga hindi pa naka-follow at naka-subscribe ng ating channel. Kung nagustuhan nyo, please follow and subscribe my YouTube channel. At nandito na kami sa palengke ng Buray. O siya, hanggang dito na lang talaga yung ating video. Bukas naman ulit. Bye-bye!